Itlog. Ito guys, yan. Dito ko lang ilalagay. Yan. Yan. Para sa kanya pong ano kayo, malalaman nyo na talagang marami ano. Tingnan nyo lang oh. Morning, meron naman ako ipapakita sa inyo yung kalamansi ko sa itaas. Lagyan natin ng itlog para yung pagbunga niya mabilis. Maganda yan guys, pag nalalagyan daw ng itlog, yung kalamansi maraming bumubunga. Kaya punta na natin guys. Sa taas, akyat mo lang sa taas. Kaya lalagyan natin ng itlog para ano guys, titingnan natin kasi para maganda yung bunga. Third floor, aakyat natin na. Ano ko lang guys, may mga sinabi pa kasi dito eh. Okay guys, ito yung kalamansi oh. Ito na, marami na din kasi bunga yan eh, ano. Kung nakikita niyo may mga bunga na guys oh. Marami ng bunga yan. Pero sa ngayon, lalagyan ko ulit ng bawat isa kasi lalagyan ko po ng ano ito, itlog para dumami pa rin ng ano niya. Ito lang pinabubuhay ko, tingnan niyo lang to guys oh. Yan oh. Daming, napakaraming mga maliliit na bunga oh. Pati dito, tingnan niyo na lang. Oh. Napakarami. Oh. Ngayon, painumin natin ulit ng itlog. Ito guys, oh. Dito ko lang ilalagay. Yan. Inano ko lang to guys yung lupa para ano, lumambot. Yan. Bawat isa kasi na ano, nilalagyan ko ng itlog. Babasagin natin isa dito. Yan. Para sa kanya pong maiinom yan, maiigop. Ilalagay ko lang dito sa ano niya. Yan. Di ko na inano kasi basa pa yan. Pati yung ano niya, iiwan ko na yan dyan guys. Tapos, yan, kasi maiigop niya parang abono niya yan guys. Oh. Yan, okay na yan.
Dito naman sa isa. Eh dito guys, oh, marami na rin tong bunga eh. Meron na tayong nakukuha dito. May mga bunga na rin yan. Tapos, yan din po. Tingnan nila to guys. Marami na kasi mga takip ng itlog dito. Lapitan mo. Lapitan mo. Yan oh. Tingnan nila guys oh. Tapos, ito hindi ko paano na gaano napapalambot. Ano din natin to, tusukin din natin para lumambot. Para hindi yung mga kanyang mga ugat ay hindi po mahirapan at tumalab o gumagapang. Maganda ang ano ng kanyang ugat. Kasi nasa paso lang to guys, nasa paso. Tapos ito, lagyan pa rin natin ng isang itlog. Yan. Yan. Oh, tingnan nila guys. Oh. Tapos, tatakpan na natin. Yan. Yung ano niya, iwan ko lang dyan kasi paparami rin ang ano niyan. Oh, tinatakpan ko lang to guys ha. Oh, diba? Yan. Oh, yan, tinatakpan na natin to. Ano nito, para ano na.
Kalamansi. Lalaki na ng kalamansi.
Kaya ito guys, kaya inalagaan ko na ganyan para bumubunga siya na marami ano. Ito may mga, kung nakikita niyo lang to, may mga malaki na dito.
Lalaki.
Oh, kita nila oh.
Ito malaki.
Pakita ko lang to sa inyo guys ha, baka ano kayo, malalaman nyo na talagang marami ano, tingnan nyo lang oh. Oh. Ito mga maliliit pa yan ng kanyang bunga oh. Ayan, kalamansi yan guys, kalamansi oh.
Laki na ito.
Tingnan, wag mo manuin kayo matatanggal yan.
Laki na no.
Oh, napakarami yan guys oh. Oh. Yan. Oh, may mga bunga na yan. Oh, yan. Tingnan niyo lang guys oh. Oh. May mga bunga yan.
Octopus. Ay.
Kaya linalagyan ko ng itlog dito sa kanyang pinakapuno.
Akin.
Okay guys, maraming salamat po. Hanggang dito muna ating video. Maraming salamat. At sana po bumubunga pa rin na maayos tong ano natin dahil linalagyan po na natin ng itlog. Itlog ng yung pinagtitinda, hindi ko na inano kung ba itlog ng manok, pato o itik o ano. Basta itlog lang guys ang nilalagay ko para bumubunga siya. Yun lang pinang-abono ko dyan sa ano ng kalamansi. Hanggang dito na tayo guys. Maraming salamat.